Magandang hapon mga parekoy, meron po tayo ngayong isang LED TV. Ang brand nito ay Sharp. Model niya 2T-C32CB1M. So, ang problema nito mga parekoy is wala siyang standby power. Minsan nag-standby siya pero mga 1 minute nag-off yung standby power niya. So, nung una, tinanggal ko muna to mga parekoy, itong power supply na to. Tapos sinaksak ko yung cord niya. Meron namang standby, merong 12 volts. Kaso, pag sinaksak ko to, is nagdi-discharge siya mga parekoy. Nasa 3.2 na yata yung voltahe niya. So, ang ginawa ko mga parekoy is, kadalasan kasi ito mga parekoy, yung normal voltage niya is dapat 12 volts pag naka-standby kahit nakakonect ito. So, yung sa akin kasi, pag tinanggal ko to, merong 12 volts, kaso pag sinaksak ko to, nagdi-discharge siya. So, naisip ko na yung sira nito is power supply. So, before ko nag-change ng power supply mga parekoy, tinest ko muna itong kapasitor. Yung mga spare parts ng kapasitor, okay naman. So, no choice ako mga parekoy. Bumili ako ng 4 wires. 4 wires na lang yung ginamit ko. Pangpalit ng power supply. So, ang ginawa ko is tinanggal ko yung MOSFET at kinabit ko tong red sa gitna ng MOSFET at saka ground ito sa kapasitor. Yung dito naman mga parekoy is binago ko yung setup. Tinanggal ko yung optocoupler. Tapos yung optocoupler na ginamit ko is yung optocoupler ng original na power supply nito. So bale yung input lang niya, yung tinanggal ko, tapos kinabit ko dito para tamang-tama yung optocoupler na gagamitin dito. So dito naman mga parekoy, naka-trimmer ito mga parekoy. Ito yung kadalasang nasisira sa mga ganitong 4 wires. So bago pa masira yung mga parekoy is pinalitan ko na mga parekoy. Yung value nito is 5K.
Yung resistor niya. At tamang-tama lang yung sukat niya mga parikoy, mga 12.3 something. So ngayon, itatry natin, isaksak natin mga parikoy. Yan mga parikoy. Saksak ko na mga parikoy. Umilaw na siya mga parikoy. Yan oh. Yan mga parikoy. Umilaw na siya. I-on lang natin mga parikoy. Yan mga parikoy. Nasaan na kayo mga parikoy? Eh, baliktad. Bakit walang ilaw mga parikoy? Mayroon pa yatang sira ito mga parikoy. Saglit lang. Nakalimutan ko pala mga parikoy, tinanggal ko pala yung ribbon kaya hindi nagdi-display. Yun, iskabit muna natin mga parikoy. Kaya pala. Yan. Saksak natin ulit. Nag-on siya mga parikoy. Yan mga parikoy. Gumagana na siya. Yan. Yan lang yung sikreto mga parikoy. Kung wala kayong pamalit na power supply kasi mahal, gamitan nyo lang ng power wires. Mura lang yan mga parikoy, nasa 100 plus, 170.